Ano yung mga lulo? Yung Lunes karga. Tanggalan na ito lahat. Oh.
Kabila naman. Tigas pala yan, no?
Hmm. Gawin, wala mo. Ira. Yun. Ira.
Siputan mo na dyan, siputan. Sunog pala eh.
Eh.
Hayaan mo lang.
Space niya.
Pwede mo yung kwan, yung yung flat bar na muli, yung muli. Yung pasok na yan.
Kaya.
Pali mo. Pali mo dun.
Gol. Tigas. Kaya ba? Kaya mo. Kaya mo, gol. Kaya mo.
Gol.
Ha?
Ano tawag? Ha? Yan guys, for today's video, <laughs> nandito po kami sa Motorpool. Si Tanggol po. Binibiak niya yung differential. Yan. Ayan, malapit na. Talagang makunat siya guys. Yan o, na umangat no.
Bato-bato.
Umangat no.
Yan, bato-bato.
Yan, umangat na po siya guys. Yan. Isa ka lang, tatlo kami.
Gol. Saan? Yan. Dalawa ko lang tok. Ito. Ito, ito, kuna to. Kuna, kuna logete.
Hindi. Dito. Ito lang kita.
Yun. Umangat na dun.
Tanggal na.
Oh.
Umangat na yun.
Hmm, gol.
Tanggal na gol.
Kapit ko sa kabila. Ito, kapit sa ito to.
Ay, ay.
Kunat.
Dito makunat to. May dami.
Munting silsil pa gol. Yan.
Yun. Success.
Ito, dito oh. Kanak.
Dawil dyan eh.
Wala. Kanak.
Ayan na guys. Oh.
Self-locking pala to.
Lahat ng buta kaya pala magalit.
Kaya pala maganito.
Ito lahat.
Hindi nakapasok yung iba.